Totoo nga bang may kita sa TikTok? Check natin. Hey Siri, open TikTok. Oh! So meron nga. Siyempre, check natin kung nawi-withdraw nga ba ito. Withdraw balance. Maximum withdrawal one hundred thousand. Kaso exceed na tayo. Gagawin natin one hundred thousand lang. Yun. one hundred thousand. Withdraw. Withdraw. Withdrawal in progress. Back na tayo. Check natin kung meron pang natira. Oh, meron pa naman. Pero na-withdraw na natin yung one hundred thousand. Totoo nga, may kita sa TikTok mga idol. Napakarami kasing monetization dito sa TikTok. Kaya kung gusto nyong kumita, maraming pwedeng pagkakitaan. Kagaya ng mag-live ka dito, may mga gifts na magbibigay sa'yo, at kung ano-ano pa. May series, pwede kang gumawa ng video yung may bayad, o kaya na may mag-affiliate ka dito at kung ano pa man.